Asin. Tutulong ito upang tayo ay umasenso. Alisin ang malas at papasukin ang swerte sa inyong tahanan. Ito po ay para sa mga naniniwala at may positibong pananaw. Sipag, tiyaga at tapat na pananampalataya sa ating lumikha ang tunay na sikreto ng ating pag-asenso. At subukan po lamang natin ito na gawin, wala pong mawawala, sa halip katiyakang biyaya ang dadating sa inyo sa pamamagitan ng asin. Narito po uh, ang mga dapat gawin sa asin at ang dulot nitong maganda sa ating buhay. Kung ikaw ay may nararamdaman tulad ng sakit ng ulo at hindi mo maintindihan ang pakiramdam o sabihin natin na not feeling well, maglagay ka ng asin sa baso o bote at ipwesto mo ito sa may ulunan ng iyong tinutulugan. Palitan kada limang araw. Kung ikaw naman ay nakakaramdam ng stress o palagay mo minamalas ka, mabigat ang pakiramdam, maglagay ng asin sa iyong pampaligo. Kung sa'yo naman ay may naiinggit o lagi kang pinag-uusapan, pinagchichismisan, magdurog ng uh, labinlimang butil ng paminta. Ito po, paminta. At haluan mo ng asin, mga isang kutsara, at isaboy ito sa iyong dadaanan nang hindi ka nila pag-usapan. Maglagay ng asin sa isang basong tubig at lagyan ng isang buong bawang at ito ay ipwesto sa inyong main door. Ganito po, oh. Ilalagay nyo. At ito ay mag-a-attract ng swerte. Palitan tuwing Friday.
Isang pamahiin po na ang paghingi ng asin sa kapitbahay, kapamilya man ito o kamag-anak, ay dapat iwasan upang maiwasan din ang pag-aaway o pag-aalitan. Ito pa po ang ilan sa mga pampaswerte na dulot ng asin. Maglagay sa isang baso, maaari po yung ganito o itong ganito, sa garapon uh, ng asin, kalahati lamang, at lagyan ng isang dahon ng oregano. Pag ganun po. Maaari din po ang tatlong dahon ng laurel. Ito po, dahon ng laurel. Pwede din po ang paganito. Yan. Maaari din po ang isang butil na bawang. Maaari din po yan. Lagyan ang bawat sulok ng inyong bahay ng asin. Uh, anumang babasagin o lalagyan na basta po at uh, hindi plastic. Kunyari itong ganito, ayan, pwede na po yan, kada sulok ng inyong bahay. At ito po palang inyong ginawang ito ay pwede ninyong ilagay sa inyong center table, pwede din po sa inyong altar. Yan, pwede po kagaya po ng aking mga ginagawa. Ganyan po. Nilalagay ko po siya sa aking center table, lahat ng aking ginagawang mga pampaswerte. Sa tindahan naman, kung matumal at lampasan ang mga tao at mukhang di pinapansin ang inyong paninda, maglagay ng isang dakot na asin. Isang dakot pong asin. At ilagay sa unahan ng inyong tindahan. Kung tataya naman o magsusugal, maglagay sa bulsa ng kaunting asin, kaunti lamang pong asin, uh, o dumakot ng asin at ipunas sa inyong kamay bago magtungo sa pagsusugal o pagtaya. Kunyari po ito yung asin, inyo pong igaganon. Kita po ba? Kukuskos sa inyong palad o kamay bago kayo pumunta at maglagay din ng kaunti sa inyong bulsa.
Ang mga ito po ay mga gabay lamang at para sa mga naniniwala. Kung may alinlangan, huwag ninyo na pong gagawin. Hindi po ito para sa may mga negatibong paniniwala. At higit sa lahat, gawin natin na may taimtim na paniniwala at uh, humingi ng gabay sa, sa ating lumikha. Sapagkat ang tunay na pagpapala ay sa Kanya po nagmumula. Huwag po tayong makalimot magdasal at humingi ng gabay sa Kanya, sapagkat ang lahat po nating mga kahilingan at mga hinihingi sa Kanya ay Kanyang ipagkakaloob sa atin.